So, welcome to my YouTube channel guys. Good morning sa inyong lahat dyan. So, andito tayo ngayon sa ating work. So, mag-vlog tayo karon umaga. So, pupuntahan na natin guys. So, let's go. So, andito na guys. Yun ang tinatawag guys na resheling. Bali tao yung gumagawa, hindi makina. So itong unit ko guys, yan. So dito tayo para medyo tago-tago tayo sa camera. Ayan. So yan, kasamahan ko yan guys. So yun. Yun ang nahuman ng mga tao. So ayan, iba naman to, maghakot ng karton sa mga tao. Tara, puntahan natin. So ayan guys. So ang ginagawa nila, nilalagay nila yung bote yan. So yun talagang mahirap ang trabaho rito. Ayan. Mahirap talaga, oh, nakapatong sa... So kunting ano mo lang dyan, so, yan. Kunting galaw mo lang dyan, yan. Malalaglag ka dyan. So itong tinatawag na bulpak. Ayan. Bulpak, mga bagong bote to. Galing Maynila. Hello guys, good morning. So yan.
Hi vlog! Welcome to my vlog!
<laughs> So ayan. <laughs> Panoorin nyo na lang ha, kay post na, ipopost ko mamaya. So ito, masyadong hawan kasi patapos na yung resheling nila. O yun, maliit. Medyo kukunti na lang yung mga stock na bulpak. Ayan. Yun. Super. Bagong bote.
So, pag start, mataas pa yan. O, yun. Kinukuha ng isang tao. Ayan. Tapos, ikamada. Ayan. Pag mapuno ng isang case, ikamada sa paleta. Buhat-buhat ng 6 na piraso. Pag napuno, pag isang ganyan ng isang tao, mapupuno kaagad yung isang case. Kasi bawat kuha ng tao, 6 na piraso. So, kaya mapupuno sa kagad. Ayan, kamada. Yun. O, ayan. Kita nyo? Isang dampot, isang case yan. O, yun. Bali, dalawang case. Yun. Ayun. Bawat dampot, isang case. So, madali lang siya matapos. Ayan, o, yun. Kita nyo? Ang galing. Ang galing talaga. O, ayan. Dadagdagan na naman ng shell. O, ayan. <laughs> Kasi parang nakaila sila sa akin. Kilala nila kasi yung nagbablog sa kanila. Kaya yun. Welcome daw. Welcome to my channel. Bawat dampot, isang case yun. Ayan, 6 na piraso. Ayan. Dalawa sa taas, dalawa rin sa baba yung nagkamada. So, dalawa-dalawa sila. Para dali mapuno ang isang tarima yun. Oh. Yun ang nahuman nila, natapos. Yung sa likuran nila, yun. Tapos na yun. Nila, yun na yun yung bago nilang kuwan. Ayan. Oh. Bilis ano? Oh. Bawat dampot, isang case yun. Isang case. So, yun. Yan. So, yun. Magagaling talaga yung mga tao rito. Ayan. Kasi bawat layer ng bullpup, ayan, kita mo. May karton.
Shout out! Shout out!
Ayan, shout out. <laughs> Yan.
Nelson,
Bawat dampot, isang case. So, kinakamada doon. Kita niyo naman guys kung paano ang trabaho ng mga tao dito. Mahirap talaga. Ayan.
So, yun. Yun. Kumana. Tapos ng isang tarima. Mag-start na. So, ayan ang kumukuha. Forklift. Samahan kayo. Ayan. Yung mga karton, oh. Meron din tao nag-ayos ng mga karton. So, iba naman yun, iba naman ang amo nila. So, ito, iba rin yung amo nila. Tulad sa akin, iba rin yung amo ko. Ayan. Finish. Finish. Ayan. Magbubukas naman. Buksan naman nila yung isang bulpak. So, makikita ko sa inyo. So, ayan. Tapos na puno. <laughs> Ayan. So, yun guys. Thank you gid and good morning. Peace. Bye-bye.